Mga Kapinoy, at gagawa na naman tayo ng ating pagkain ng ating mga alaga, mga manok at saka mga bibe. Yan o, mga Kapinoy, nagtatadtad po ako ngayon ng kangkong. So yan, kumuha po ako sa may bukid. Tatadtarin po natin to ng maliliit lang. Yan. At meron din po itong kasamang mga kanin, mga Pinoy. May mga tirang kanin kagabi. So isinama ko na dyan. Yan mga Kapinoy, mamaya lalagyan pa natin ng darak yan. So pipinuhin lang natin ng konti ito para makain ng mga manok at saka ng mga bibi. Yan mga Kapinoy, oh, kalahating sako yung kinuha ko. Pero hindi natin lalagay lahat yan. Siyempre, marami. Pero pag tinadtad ko naman yan, maghapon na nila yan mga Kapinoy. Sali natin dito yan sa may balde. Oh, meron akong bisita mga Kapinoy, yan oh. May magulong bata.
Yung bata.
<laughs> Hello. Good morning. Morning mga Kapinoy.
Pinoy.
Ito, haluan natin mga Kapinoy ng darak.
Dayap.
Lagyan natin ito ng darak. Panghalo. Alis ka dyan ah.
Yo.
Yan.
O. Iyo. Yo. Yo. Yan, Papa. Yan, Papa.
Yan.
Yan.
Tapos, lalagyan na natin ito ng tubig mga Kapinoy.
Pinoy.
Pre, haluin natin yan. Isa to mga Kapinoy sa mga pamamaraan natin kung bakit mataas yung hatching rate ng ating mga napipisang itlog. So, yung paglalagay ng gulay, paghahalo po ng gulay sa ating pakainan. Mga manok natin dyan, mga bibe, yan. Gustong gusto nila yan, mga Pinoy.
Pinoy.
Tipid na tayo. So wala tayong masyadong gastos dito. Ang kwan lang natin yung darak, mga Pinoy. Yung gulay na to, ay kinukuha ko lang to sa may bukid. Ayan.
Yan na.
Diba? Libre yung patuka natin ngayon mga Pinoy.
Pinoy.
Diba? Healthy pa yung ipapakain natin sa mga alaga natin kasi gulay. Kangkong lang ito mga Pinoy. So hinalo-halo ko sa kanin tsaka sa darak. Yan. Malaking tipid. At magsalin muna tayo mga Kapinoy ng ibibigay natin mga pagkain sa ating mga breeder. Medyo mahirap mag-video mag-isa mga Kapinoy. Yan o. Wala tayong taga-video eh. Kaya self-service. Yan. Ito mga Pinoy, mamaya pag nabitin sila dyan, dadagdagan na lang natin ng konting feeds. Pero yan, di nila kayang ubusin yan na maghapon. Yan. Maghapon na nila yan mga Pinoy. So wala tayong gastos ngayon sa patuka. Yan. Salin na natin ang ating pakain. Yan. Healthy foods para sa ating mga alaga. Gulay, pampahaba ng buhay. At ito na mga Pinoy yung binaba natin kahapon. So ayan mga Pinoy, oh, healthy healthy ang ating mga binaba. Oh. Yan, mayroon pa itong meron pang cobra dyan mga Pinoy, oh, dalawa. Yan, medyo mahihain sila sa camera mga Pinoy. Oh.
At napagbigay na rin tayo ng mga pagkain dito sa labas. At yung ating mga breeder na mga nakakulong mga Pinoy. Itong parawakan natin. Yan o. Yung mga parawakan natin mga Pinoy. Mga breeder natin yan. Yan, gustong gusto nila yan mga Pinoy. Oh. Kanina puno yan. Yan din mga Pinoy. Oh. Yung ating nag-iisang darag dyan at saka parawakan white. Yan, nilaluan ko naman yan ng Integra 2000 mga Pinoy. At dito sa ating mga darag na gagawing breeder, yan. So maubos na. Natin. Paubos na mga Pinoy, oh. At gustong gusto talaga nila yung may gulay. Kangkong, darak. Oh, pwede na mga Pinoy. Diyan lang, okay na sila. Ayan, oh. Hanggang maghapon na nila yan mga Pinoy. Tipid na tipid tayo ngayon, oh. Healthy yung papakain natin. Gulay. Siyempre, nagbigay din tayo dito sa ating chocolate Orpington mga Pinoy. Oh. Yan, oh. Kain nila kasi nakain ng gulay talaga yung Orpington na yan mga Pinoy. Oh. Konti na lang. Oh, ubos na nila.
So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At yun muna po ang mga update ko sa inyo dito sa ating backyard farm, mga Kapinoy. At shoutout po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga kataga. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!